Papa!
Ay.
Ah, ano meron ngayon?
Ha?
Ano meron?
Ngayon? Ewan ko.
Happy Father's Day!
Ah, Father's Day pala.
<laughs> Alam mo na.
Naalala mo yung Father's ko, ah.
Siyempre, ikaw na, kiss mo na.
<laughs> Oy, thank you.
Happy Father's Day, kiss. May punas ah. Kinis sabay pinunas.
<laughs>
<laughs> Oh, ang tawag na to, syempre meron akong mga regalo, may regalo ako sa'yo pagka ano, di ba?
Yun ang maganda.
Ha?
Maganda ba ang regalo yan?
Siyempre.
Puta, yun ang gustong gusto ko.
<laughs>
Napapagsaya mo yung magulang mo sa mga ganyan regalo.
Ah, bubunot ka lang. Teka lang, ano muna, baba o taas?
Baba!
Oh, kuha. Oh, basahin mo.
Ito yung regalo mo sa akin, luluto ako ng ulam. Imbis na akala ko regalo maganda.
Oh, luto na. Luto na.
Putang ina talaga.
<laughs>
Ang tindi mo.
5 minutes later.
Ayan na siya guys. Oh.
Ay, Isoy.
Ano?
Okay na yung luto doon. Tapos na.
Ano na?
Yung niluto ko.
Ano?
Tapos na.
Yun. Buti sakto talaga pumunta ka dito.
Okay, Kempo. Okay, ayun.
Tiyempo, dahil may ano ko na ngayon sa itong ano.
Regalo yan, ah.
Hindi ka, oo. Ano nga yan meron? Happy Father's Day, no?
Oo.
O dahil tatay ka, father ka, at araw nyo, oh, ito, ayan yung ano sa'yo.
Hmm. Oo.
Sakto-sakto, pagkatapos magluto, oh.
Okay na. Ipapahinga na, ganun.
Oh, tignan mo.
Ano ba ito? Hugas ng plato? Tapos na akong magluto, maghugas ng plato.
<laughs>
Ang kapal ng mukha ninyo naman. Yung pinaglutuan, pagkatapos mamaya, pagkatapos kumain, ako pa rin ang ligpit.
Ay, oh, syempre ako na.
Oh, ito.
5 minutes later.
Up! Pangatlong bunot. <laughs>
<laughs> Na!
Oo nga, yun, syempre.
Pag Father's Day, utos ang ano?
Ano na, no?
Father's Day, utos ang Dante.
<laughs> Ito talaga, ano na talaga. Sure na sure na talaga to. Sure na sure na.
Sure, sure, totoo yan.
Oo, sure na sure na. Oh. Oh, bunot ka na, ready ka na.
Okay.
Ah.
Okay.
Aba, aba.
Ito kayo ng maganda.
Oh, baba, taas.
Baba na lang, baba, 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 baba.
Baba. Oh.
Uy! Uy! <laughs> Totoo ba to?
<laughs> Oo, syempre. Ah, para sa'yo talaga yan.
Uy! Yes!
<laughs>
<laughs> Ang ganda!
Pero ano, anong tawag na to?
<laughs> Ano?
Nasa ano mo na yan?
Ayun.
Nasa UD app mo na yan. Di ba meron ka dyan sa cellphone UD app mo?
Sige dyan. Oh. Yun yung digital?
Oo, na-transfer ko na yan, na-transfer ko na gamit yung InstaPay kasi nga free yung InstaPay ni UD.
Uy! Makukuha ko yan. Uy, putang ina.
Siyempre, makukuha ko. Ay, dahil.
Alright!
<laughs> Tuwakasan.
<laughs> Sa wakas! <laughs>
Kaya kailangan gagamitin mo yan, ano lang, so turo ko sa'yo kung paano mo magagamit yung ano na yung pera na yan.
Oh. Pero ako gagastos dito.
Eh, syempre, ikaw. <laughs>
Okay. <laughs> Alam mo na. <laughs>
So ayan guys, tuwan-tuwa. <laughs>
Ayos.
50K yan, 50K. Pero syempre, nilagay ko yun guys, nilagay ko yun doon sa may UD app niya para syempre, mas ano yung paggamit niya, hindi talaga yung biglaan yung paggamit niya.
50K. Ayos.
So pwede mong gamitin anytime, anywhere kapag magbabayad ka. Ayan, ganun.
Dito ko kukuha sa cellphone.
Malamang. <laughs> So guys, ayan ha.
The best. <laughs>
Ayun, tuwan-tuwa na naman ang tatay ko. Maraming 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 salamat at gusto namin batiin ang lahat ng mga tatay, ang lahat ng mga tatay diyan na Happy Father's Day po sa inyo lahat.
Opo. Happy Father's Day.
Hindi, syempre ano to, itong regalo ko kay Papa eh isang pagkilala lang, isang pamamaraan ko lang para at least pasalamatan siya, ganyan. Pero kung wala naman pang regalo, kung wala namang ano, yung pagpapakita na mahal niyo yung mga magulang niyo is <laughs> yung pagpapakita lang na mahal mo yung mga magulang mo is napakamagandang kapalit na para sa mga magulang natin.
Yun lang. Magsaing ka, magluto ka. <laughs> Yun ang pagregalo. <laughs> Yun, okay. Pero ito, the best na to.
<laughs> At syempre, mas na medyo may 50K siya, yan, ganyan. Syempre yun, syempre sa tulong ng UD app, yan, at syempre magagamit niya ng maayos at safe ang kanyang pera.
Beauty up. Safety, safety.
Happy Father's Day, everyone!
Happy Father's Day. Thank you. Dahil Judy, kaya mo.
Kaya mo!